Good morning, mga lodi. Flex ko lang yung bunga ng ating ampalaya, no? Ayan. Ano sila? Medyo nagkakaedad na yung ampalaya natin. Ayan yung bunga niya. Medyo madami-dami ngayon yung ano pa ano natin. Ayan, no? Ayan. Ayan. Tapos yung iba, pa maliliit. Maliliit pa. Kasi kapag hindi natin binalot yung mga yan, ito wala na to. Sira na yan. Kasi kaya daw po anong putakti na nag inject ng ano, parang uod. Yan guys. Yan, you can see. May mga bunga na sila. Ito tulad niyan, no. Huli ko na siyang ano, nabalot. Kaya may uod na siya. Ayan. May iba. Ito meron na rin ito eh. May butas. Ayan. Pero pwede na rin. Ayan pa rin sa taas. So yun guys. Good morning, good morning. Thank you for watching. God bless.